So welcome Relardz TV. Supposed to be, mga ka-idol, nakita niyo to. Ito ay hagdanan o ladder para sa two stories ng aking bahay. So nakita niyo to kung paano ko ginawa itong ladder o hagdanan para sa two stories ng aking bahay. So ganito ko lang ginawa yung hagdanan na ito. Kung baga, itong space or ilalim ng aking hagdanan is may mga diskarte akong ginawa. Nakita nyo to. Ito pa. Ito ay ilalim ito sa hagdanan na ito. Ito ay sinadya ko. Kung baga, dito ay cabinet, kung baga lagayan ng mga damit natin. And then, another na naman na lagayan. Kung baga, ito ay mga compartment na ginawa ko. And then, ito yung medyo may kahalagahan. Kung baga, ito ay locker sa mga mahalagang mga bagay. Sinadya ko ito kasi dito na portion is magiging master bedroom namin. Kaya ito yung form na ginawa ko para sa master bedroom namin. May mga compartment akong ginawa sa ilalim ng hagdanan na ito para yung space is hindi masasayang.